Hey guys, kamusta? Dito ako ngayon sa Ford Marilao. Yan. So iniintay ko si Tori kasi ah, may ginawa eh. Actually, kakarating ko lang dito, no? Gabi na. Oh, tignan mo. So I almost six na, no? So galing ako ng Malanday, nag-flyering, um, naggumawa ng activity, kumausap, et cetera. Kumbaga, ah, nag-networking ako, papunta, pabalik, bus, ganyan. So, syempre, sanay naman ako, doon naman din ako galing eh.
Yeah.
Kasi, um, wala, sanay yan. Bago ka naman magka-resulta, doon ka naman talaga manggagaling eh, di ba? Yun. Uupo muna ako dito, muni-muni, habang kinakausap ko yung mga um, nabigyan ko ng flyers kanina na yung iba nag-chat. So, siguro I think sa three hundred hanggang four hundred na nabigyan ko flyers, apat, lima yung kumontak sa akin. So, okay din, di ba? Kahit sabi mo tatlo, dalawa, okay lang eh. At least, di ba? Kahit pa paano meron.
Yeah.
So, ang lesson doon is all about sales. So, sa sales kasi, ganun talaga, kailangan nasa sampung kakausapin mo, isa o kaya walang bibili doon, no? Kumbaga sa sales, kailangan paramihan talaga na nakakausap eh. Katulad dito sila, di ba? Pagbebenta ng condo, tsaka, ay, pagbebenta ng kotse. So, ganun din sila. Madalas maraming tumitingin-tingin pero hindi naman agad bibili. So, ang bottom line lang talaga ron, sa sales, sa pagbebenta, kailangan talaga pasipagan lang talaga.
Yeah.
Kung hindi mo gagalawan, kung walang kakausapin, wala kang tsansa na makabenta talaga. Kaya sa mga nasa sales dyan, yung mga katulad namin or magkakaparehas tayo, um, tuloy-tuloy lang talaga, damihan lang talaga yung mga taong kakausapin everyday kasi merong nilaan na para sa'yo na once na makausap mo, bibili talaga siya. So, kailangan lang talagang hanapin yun. So, yun guys, uh, kakausapin ko muna yung mga nabigyan kong flyers kanina. Siyempre, pag-usapan namin yung industry na meron na ako, which is yung real estate.
Yeah.
So, sa mga gusto rin guys na mag-try ng ginagawa namin na pagbebenta ng bahay, condo, pwede nyo rin to gawin. Kahit uh, meron kang work ngayon or wala kang work ngayon, kung wala kang ginagawa, mas maganda, di ba? Mas makakapag full time ka. So, huwag kang mag-alala, meron namang training eh. Parehas lang tayo na nagsisimula, halos walang-walang alam. Pinag-aralan lang talaga, lahat na pag-aaralan. Meron tayong mga online trainings, ganyan, et cetera, et cetera. Basta try mo lang, message mo lang ako kung nahiya ka mag-comment sa mga post ko, hiring, ganyan.
Yeah.
So, message mo lang ako. Kita kits!